Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa sinasabi at pagbibigay ng mga kaalaman. Dahil laging nasa isipan na maging maingat para hindi maipamigay ang karunungan na pwedeng magpayaman sa pamumuhay, at kung sa suhulan ng pera ay ayaw ng ganoong usapan, sa trabaho ay may matapat na ugali. Para sa ikakaganda ng mga gawain, sa tahanan ay masaya ang pakiramdam sa mga masasayang usapan sa pamumuhay, at walang okrayang biruan sa bahay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number ten, number twenty-one at number thirty-six. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging maingat para makakuha ng pag-asenso. At kung sa pera ang usapan ay ayaw ng may kalokohan. Kung kikita ng pera, madisiplina sa trabaho at laging una ang dapat na magagawa na gawain, at may ugaling masasabing masungit na ugali, matahimik na araw ang gusto, at hindi kayang gumawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho. Maaruga sa buhay pamilya lalo na sa pagkain para sa maayos na kalusugan, ang ginawang katapatan na masipag para laging may aasahan pag-asenso, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number ten, number twenty-three at number forty-two. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may matapang na ugali, at laging may isipang nanunuri sa mga dapat na magawa, maaasahan. Sa mga trabaho na laging maingat, inuuna ang pamilya. Sa mga kinikitang pera, at ayaw ng mga utangang ng pera na usapan lalayo na kagad, ang mga gawain laging dapat na makatapos ng walang maging suliranin, at ayaw niya ng mga usapan walang kaugnayan sa trabaho.
Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan, at laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty-two, number thirty at number eight. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho laging mas uunahin na makagawa ng plano bago mag-uumpisa, at matyaga sa mga ginagawa, at ayaw ng mga usapang tsismisan, hindi nagpapataan sa dapat nagagawin, may isang salita pag nasabi ay gagawin.
Matapat sa napasukang hanap buhay, ayaw ng mga biruan pag oras na ng trabaho dahil nakakaabala, laging may pangarap na maging masaya ang buhay pamilya, sa tahanan ay masaya kapag nasa pamilya at gusto ay masasayang mga usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number seventeen, number twenty-five at number thirty-six.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masinop at hirap basta magtitiwala, na may matyaga ang ugali sa ginagawang ikakaunlad ng pamumuhay, at kung gagawa ng isang bagay ay mag-iisip. Gagawa ng plano muna, ayaw ng nagmamadali, ayaw nakikisuyo sa ibang tao, mas gugustuhin na siya ang gagawa, laging naninigurado sa mga gagawin, at may masipag na ugali at masikap na nagbibigay ng good energy ng swerte sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pagmamahalan at laging nagtitiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number seventeen, number twenty-five at number thirty-three. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay masinop na laging madisiplina para laging nasa maayos ang magagawa, dahil sa gusto ay maayos ang lahat na magagawa, sa pangarap na makataas ng pagkita ng pera, at inuuna ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, may mahabang pasensya pero may katapangan na pag-uugali, sa tahanan ang gusto ay masasarap na pagkain para sa magandang kalusugan ang pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number eight, number thirty-six at number twenty-two.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matapang at magagawa lang ilabas pagkailangan. Madisiplina sa trabaho at ganoon din sa tahanan para
Laging makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at ayaw ng mga usapang mahaba, para makaiwas sa problema na mainis, hindi makukuha ng usapang suhulan ng pera, nang makakaiwas sa mga hindi inaasahang problema, maaruga sa buhay pamilya ng laging may masayang tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-four, number twenty-one at number seventeen.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mas gusto pa ang walang kausap kung chismisan lang. Matyaga sa lahat ng oras, lalo na sa trabaho para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, may ugaling maingat. At naninigurado sa lahat ng mga ginagawa, may ugali na madaling mainis kaya iiwanan ang kausap, kung salita ng salita, ng kaberdihan at nagyayabang lang para makaiwas na mainis na magalit, at hindi nagtitiwala kagad kung pera ang usapan. Mas gusto ang matahimik na araw sa trabaho nang laging may positive energy sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number seventeen, number thirty-four at number twenty-five. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging naninigurado sa mga sinasabi. Nang walang mapasok na problema, laging matyaga sa dapat na matatapos na gagawin, may masipag na ugali sa trabaho. At matyaga, dahil doon nakakaipon ng maayos na pera. Para kikitain, mapanuri ang isipan na wise at hindi nagpapataan sa mga ginagawa, sa tahanan ang gusto ay maayos na pagkain para sa pamilya. Ang gusto para sa ikakaganda ng bawat kalusugan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number thirty-six, number twenty-five at number fourteen.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina, ayaw ng usapang walang kinalaman sa trabaho, at ayaw din ng usapang utangan ng pera. Sa trabaho ay hindi nagpapataan sa mga ginagawa. Hangga't maaari ang kasipagan ay para sa pamilya, at sa tahanan ay maingat, ayaw ng nagsasalita ng pag-alit ng laging may good energy ng swerte sa bahay. Mas gusto pa ang mapag-isa sa mga gagawin lalo na kung importante. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa mga bituin, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera, nilalaan lagi sa pag-iipon ng pera para sa pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-four at number forty at number sixteen. Aquarius. Ang Aquarius sa galaw ng mga kalikasan, madisiplina. Sa mga dapat na gagawin, ayaw ng mga usapang may kabastusan. At hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap na tao, maingat sa buhay, ayaw ng chismisan pag oras ng trabaho, nang walang maging abala sa mga gagawin, ayaw din ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, laging una ang pamilya na mapasaya at laging maaruga sa pagkain ng pamilya, at may isang salita na gagawin pag nasabi. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-four, number sixteen at number ten. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at hindi gagawa ng problema sa trabaho, dahil sa pangarap na makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Ang ugaling masipag ay patuloy na gagawin, dahil may takot mawalan ng hanap buhay, at ayaw ng mga usapang may kinalaman sa mga suhulan ng pera, hindi nakikisuyo sa ibang tao sa mga gawain, may ugaling mahaba ang pasensya para sa pag-unlad ng ikakabuhay, at laging gustong pinapasaya ang buhay pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pag-iipon ng pera lagi ang nasa isipan, at malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number eight, number twenty-four at number thirty.